At so yun nga mga ka-watchers, bali ito nga pala yung surprise gift namin ni ate kay mama. Bali, binili siya ng ganyan na yung itsura, tapos bali ipu-fully renovation natin siya. Tapos kung mapapansin nyo yung garahe, maluwag. So papalagyan din natin ng kwarto yan hanggang 4th floor. Tapos kung mapapansin nyo talaga yung style niya, old school na, kaya gagawin nating modern yan. Bali, ito nga pala si architect at si foreman yan. Nagpaplano na sila. Talagang nagsusukat-sukat na si foreman dyan.
So, yan. Oh, boss, kaway mo na dyan, boss, oh. First day. <laughs> Ito si engineer, yon. Boss. Si foreman.
Hello po.
Nagpa-fabricate na ng engineer.
At so yun, bali ito yung unang araw nilang pagtatrabaho dito. Ay, ang ginawa nila ay nagfabricate na para sa poste, tapos naghukay na rin para kung saan ilalagay yung poste yan si foreman at si engineer yan. Tapos kung mapapansin nyo mga ka-watchers, ay nagpadugo na, tapos naglaglag na ng barya. Bali ito na yung poste.
Kami nakalalay lang dito.
At so yun, bali hindi na natin nakunan yung pagbuhos nila sa poste sa baba at pagporma ng slab dahil wala tayo niyan nung that time na yan. Bali yan, din-drone shot na natin yung pagbuhos nila ng slab. Talagang concrete mix talaga yan para talagang mabilis at matibay. So yun, dahil nabuhusan na nila yung slab, papatuyuin ng 1 week daw. Tapos uwi muna sila dahil magpapasko na. So bigyan natin sila ng ampaw. Tagwa 1K.
Yan, kasama natin si Emar. Siyempre, lagi natin kasama yun.
Siyempre.
Tara, pasok tayo. Sa surprise natin sila.
Dami! Merry Christmas, Boss GeDrone!
So, bali mga ka-watchers, December kasi ngayon, bali ma-upload to. April or May. So, December to, bali hindi ko pa ina-upload kasi nga para ma-surprise yung mama ko. So, ito nga pala si engineer at si foreman at yung mga team nila. So, dahil ang bilis lang nila natapos yung slab. Halos 2 weeks lang, no? Poste, slab, second floor. Habang papatuyo, inuman muna sila, tapos food trip.
Maraming salamat, Boss GeDrone!
Tapos, tatlo. Kung sino yung tatlong swerte na yon, talagang swerte sila. Okay. Ang mababanggit kong pangalan ay swerte, no? Engineer.
Ay, si ano to? Ay, si ano to? Ano to? June Jewel?
Ang pogi mo,
Michael Hernandez? Michael Hernandez? Ano kaya to? Swerte talaga yun.
Thank you, Boss GeDrone. Thank you.
Hello guys! Shoutout ulit oh.
At so yun, bali pangalawang slab na nila to, pang third floor to. Tapos kung mapapansin nyo yung kanan, may mga biga na siya kasi existing siya na may bubong dati, pero nakita naman siya sa blueprint, sa plano na ready for slab siya. Bali ito, concrete mix na naman ulit kinuha ni engineer dahil para mabilis at matibay. Bali nakadesign talaga yung mga bakal dito para pwedeng i-park yung mga big bike sa third floor yan. Bali kung mapapansin nyo yan, natuyo na, tinanggal na yung forma sa baba, tapos pero may tukod pa rin siya kasi 28 days yan. Yan, nakapag hollow blocks na sila dito sa may parkingan ng big bike natin. Kumbaga parang studio na rin natin to. Maglalagay tayo ng malaking TV dyan, parang entertainment ganon, amenity.
So yun, mga ka-watchers, tignan natin yung bahay kung ilang percent na. Let's go.